So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Ito ay beam para sa 2 stories ng aking bahay. So ngayon, yung 2 stories na gagawin ko ay steel deck yung gagamitin kong pangsahig ng flooring. So ngayon ay steel deck yung gagawin kong flooring para sa 2 stories ng aking bahay. So gumawa muna ako ng beam. Lagyan ko lahat ng beam yung bawat kanto para doon ko na ilalatag yung steel deck. So sa paggawa ko ng beam ay ganito yung diskarte ko sa paggawa ng beam para sa steel deck ng aking 2 stories na bahay. So nakita nyo to, may mga dowel na inilagay ko sa ginawa kong beam. Itong dowel ay dito ko ikakabit yung horizontal na bakal para sa flooring ng aking bahay. Kumbaga itong mga dowel, ito yung magdadala ng tibay sa mga horizontal na bakal para sa flooring ng aking 2 stories. Ito yung diskarte ko sa paggawa ko ng beam. So yung laki ng beam na ginawa ko is 6 by 6. So yung buhos ng beam ko ay 8 by 8. And then yung steel deck is 2 inches. And then yung buhos ko 3. So yung beam 8 inches. And then yung buhos is 5 inches. So nagiging 13 inches yung magiging beam natin kapag ka ito ay mabuhusan na lahat. So as of now ay ito na, ikakabit ko na ito dito sa itaas. Itong beam na to is buo ito. Isang kabitan lang ito dito. So ngayon ay kakabit ko na ito.